Carla Abellana on having 6 dogs and 6 cats, ni isa dun wala akong binili. Bago siya naging celebrity ambassador ng PAWS Philippines, ang pinakamatandang animal welfare organization sa bansa. Unang sumali sa GG ang aktres na si Carla Abellana bilang volunteer noong grade school pa lang siya. Ngayon sa 38, ibinahagi ng aktres kung paano nagsimula ang kanyang pagmamahal sa mga hayop sa bahay nang makita niya ang kanyang sariling mga miyembro ng pamilya na nag-aalaga ng kanilang mga alagang hayop. "I believe it's because grew up in a family of animal lovers talaga. In my lola had around, at one point, 30 dogs at the home and I grew up with my lola. So early on we were teach how to be responsible, how to take good care of pets, and how to have compassion. So from there, I just fell in love. I had all kinds of chickens, I had pet, gits of pets. Baboy, isda, gagamba, ahas, kaya lahat ng klase ng alagang hayop at ganoon talaga sa pamilya," she shared with Push ABS-CBN in an exclusive interview during the Allure Philippines launch. Sa pag-aalaga ng maraming hayop sa paglipas ng mga taon, ibinunyag ng matapat na fur mom na mayroon siyang isang dosenang mga fur baby sa bahay ngayon, kasama siya sa pamumuhay at binibigyan siya ng pang-araw-araw na hamon na kaakibat ng pagiging maraming may-ari ng alagang hayop. "Sa kasalukuyan, mayroon akong anim na aso at anim na pusa. Nakakamot ay bahagi nito. Kakatin ka nila, wala kang personal space, lahat sila ay nasa ibabaw mo. Hindi laging malinis ang bahay, hindi laging mabango. Kailangan mo talagang maglinis pagkatapos nila. Kumakagat sila minsan. Kumakahol sila sa iyo minsan. Kaya bahagi lahat ng ito ng pagiging pet owner," she admitted. Bilang advocate ng Adopt Don't Shop campaign, ipinagmamalaki ni Carla na ibinahagi niya na masaya siyang bigyan ng pangalawang pagkakataon ang kanyang mga inampon na aso sa magandang buhay. "As a matter of fact, all six dogs I have now, ni isa dun wala akong binili. So I adopted one and the rest was given to me. Not naman gave to me as a gift, but some fans migrate abroad and some of them didn't take care of their pets anymore, so I took over. So wala ni isa ang binili. The oldest is Bobby, she's the Yorkie youngest, I have 2 years old. Ramen at Makina 1 taon at 4 na buwan na," she shared. Noong Oktubre 2024, sinagip at inaalagaan ni Carla ang isang tuta na nasagasaan ng kotse sa kahabaan ng NLEX.
Dinala niya ang kanyang rescue sa isang veterinaryo at noong Marso, ang maswerteng aspin ay pinagtibay pagkatapos na itampok sa isang adoption drive ng lokal na rescue organization, Project Kuna, bilang anak ng aktor na si Ray Abellana at apo ng yumaong veteranong aktres na si Delia Razon. Pinasok ni Carla ang showbiz sa kanyang titular role sa Philippine adaptation ng hit Mexican telenovela na Rosalinda, kung saan siya ay ipinares sa kanyang first love team partner na si Geoff Eigenmann. Sinundan ito ng regular main roles sa iba't ibang primetime series sa Kapuso Network. Pinakahuli siyang napanood noong nakaraang taon sa family drama na Widow's War na pinagbidahan din ni Bea Alonzo.